Hello everyone! Welcome to my channel. So, today's video guys, i-share ko po sa inyo ang aking experience ng uh, pagpapagawa ng aking uh, ipin. Kasi sumasakit na po yung ipin ko. Ito yung wisdom tooth ko sa my right side. Hello everyone! Today, April two, I am walking to my dental appointment. Yes. I'll be having my root canal today. Kasi yung ipin ko sira. Ay, umuulan pa at saka malamig na hangin. Oh, lapit na. Lapit na tayo. Clinic. Ito po yung before na ginawa ang ipin ko. Ito naman yung after. So, nalagyan na ng root canal at filling. So, okay na siya. Hello everyone! Welcome back to my channel! So, today's video po ay um, galing po ako sa aking uh, tooth procedure. Kasi itong parts, uh, right side ng ipin ko, lalong lalo nito sa uh, wisdom tooth, um, sumakit po siya. Uh, it uh, uh, mahigit sampung taon din po itong may uh, nakapasta sa Pilipinas pa po. And lately lang po siya this, uh, this year, um, natanggal ang pasta at saka kaya sumakit at saka um, isang araw po na hindi ako makakain kasi ang sakit po niyang i-bite at uh, nap- napasukan na po kasi siya ng pagkain kaya napakasakit po. So ngayon po yung procedure ng ano ng uh, tooth ko. So pumunta po ako sa dentist today. So yun, uh, pumunta ako on time na aking schedule and um, sinecheck na sinecheck nila uh, kung pwede pa siyang i-root canal. So yun, ang procedure is um, it takes ng isang oras, mahigit isang oras. At uh, kung dati ito, Mga itim yan kasi itim yung pasta ko from Philippines. Aha. Aha nga. Yan. Yan, yun mismo yung tinuro ko. Yun yun po yung ano, yung uh, ginawa ngayon. So, uh, ginawa po siya, ginawa po is uh, ni-root canal po siya. Ah, kung tanong niyo po ay masakit, uh, para sa akin, wala po ako naramdaman uh, nang nag, ano, ginawa po yan. Kaya parang wala lang kasi yun, mayroon po silang nilagay na pampanam at saka hindi na wala kang mararamdaman sakit. So yun po, malinis na malinis. So ginawa nila is um, uh, ano yun tawag, parang inano yung ipin sa loob para makita kung uh, okay pa siyang i-root canal. Kaya so yan, uh, parang biniyak nila, para inupin, binuksan nila yung ipin para makita kung yung nerve doon, ang tawag doon, ugat ba yan, na kung pwede pa siya, hindi pa siya, yung ipin ko is pwede pa siyang uh, i-root canal or kung hindi, pwede na siyang, pwede siyang bunutin kung hindi siya pwede. So yun, um, okay naman kasi hindi naman natanggal ang ngipin ko. Kasi pag natanggal siya, ang kinakatakutan ko is um, baka mawala na ng pang, ano yung may denture kasi ako dito sa baba. Baka mawala na yan siya ng ano, makakapitan. So yun, thankful naman at saka naging successful at hindi ako nakaramdam ng sakit. So, dalawang root canal po ang ginawa sa akin at filling. So, finifill in po nila kasi binuksan na ng ipin ko, diba? So, fill in nila, ah, napakabilis po. Hindi mo na kailangan maghintay ng ano, oh. Nagawa lahat. Root canal at saka filling ng ipin. So, wala na pong butas siya. Ah, buo na po yan, parang ipin. So, parang semento, sinemento po siya. So, yun po ang ginawa sa akin. At saka, ano, wala pong gamot na ininom, wala. So, after lang po ng, ano, ng procedure is nagnanam po lahat ng, ano, kalahati ng side dito ng baba ko. So, yun po, habang ginawa yung procedure, nagnanam po siya hanggang natapos yung ano. Ngayon po, as uh, having this video, nawala na po siya. Na medyo nawala na po siya. Sabi ng dentist nga, hindi ko yan siya mafe-feel at saka hindi ko pa pwedeng kainin ng matigas, lalo na dito sa part na to. And, um, yes, after three days nga daw po, dun ko lang po daw malalaman yung, mararamdaman yung sakit niya. So, yeah, we'll see. So, mag okay naman po ang experience ko sa kanila. So, yun, first time kong mag-maka-experience ng um, root canal. Akala ko po, um, bubuksan po yung yung gums, <laughs> kung ano-anong ginagawa. So, okay lang. Hindi, hindi ko po alam kung anong ginagawa niya. Gusto ko man po mag-video, pero hindi po pwede, di ba? So, yun. Ikwento ko lang po sa inyo. And, um, thank you for watching, everyone. God bless. See you in my next video.